Kamusta mga kabayan? Welcome sa Kasaysayang Pinoy, ang channel kung saan binubuhay natin ang makulay na kasaysayan ng Pilipinas. Ngayong araw, tatalakayin natin kung paano nga ba nagsimula ang pananakop ng mga Kastila sa ating bansa. Noong Marso 16 na, 1521, dumating si Ferdinand Magellan, isang Portuges na naglilingkod sa hari ng Espanya, sa isla ng Samar. Bagamat hindi siya ang unang dayuhan sa Pilipinas, siya ang nagbukas ng pinto para sa pananakop ng Espanya. Sa paglapag nila sa Cebu, pinakilala ni Magellan ang Kristyanismo at bininyagan si Raja Humabon at ang kanyang mga nasasakupan. Ngunit hindi lahat ng datu ay nagpatalo. Si Datu Lapu-Lapu ng Mactan ay tumangging magpasakop. Noong Abril 27, 1521, naganap ang makasaysayang labanan sa Mactan. Pinamunuan ni Lapu-Lapu ang kanyang mga mandirigma laban kay Magellan at sa mga Kastila, at dito, napatay si Magellan. Ito ang kauna-unahang tagumpay ng mga Pilipino laban sa dayuhang mananakop. Pagkatapos ng halos 40 taon, bumalik ang mga Kastila sa ilalim ng pamumuno ni Miguel Pez de Legazpi noong 1565. Sa pagkakataong ito, naging matagumpay na ang pananakop. Unti-unting nabihag ng mga Kastila ang mga isla, sinakop nila ang Cebu, at di kalaunan ay ang Maynila, na ginawang kabisera ng bagong kolonya. Kasama ng pananakop ang pagbabago sa kultura, relihiyon, at pamumuhay ng mga Pilipino. Ipinakilala ang Kristyanismo, itinayo ang mga simbahan, at ginamit ang sistemang encomienda. Habang may kapayapaan sa ibang bahagi, marami rin ang lumaban, tulad ng mga Moro, at iba pang bayaning Pilipino. Ito ang simula ng mahigit 300 taon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Isang yugto ng ating kasaysayan na puno ng sakripisyo, pakikibaka, at kabayanihan. Kung gusto mo pang matuto ng kasaysayang Pilipino, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell. At ito ang Kasaysayang Pinoy.